O ito, react po tayo. O kasi nasa right direction na sana yung PBA eh. Pagdating sa mga players na pumupunta ng Japan, pagdating sa farm teams, o pero ngayon parang paatras na naman uli. Eh, kasi po may bagong ruling ang PBA na inaprubahan na daw ng kanilang board ayon sa mga reports na 3 years mababan ng isang player kapag siya ay lumipat ng team habang meron pang offer yung kanyang mother team sa PBA. Okay? Yeah, react tayo. Sa akin, pakiramdam ko, ito ay bugso ng damdamin ng isang malaking conglomerate dyan na may-ari ng maraming mga teams. Dahil yung ilan sa mga player nila ay nakuha ng mga teams outside the country. Okay? Si Arvin Tolentino ng Northport, si Will Navarro ng Magnolia, napunta sa Korean Basketball League, habang si Jamie Malonzo ay napunta sa B-League. Diba? Eh, yung iba dyan, tinrade pa nila o kaya baka binayaran pa nila para makuha o tapos biglang maglalaro sa Japan o Korea. Sumama siguro yung loob. <laughs> Patawag tayo board meeting. Ngayon, 3 years ban. Sabi dito sa report, immediately executory yung rules, eh baka daw mako-cover yung tatlong player na sinabi natin. Okay? Which is unfair naman, di ba? Biglang babaguhin mo yung rules, di ba? Kung kailan nakapirma sila, ano, biglang babaguhin yung rules sa PBA. Ha? Sa bagay, liga nila yan. Bahala silang gawin kung anong rules ang gusto nila. Pero sa akin, that is not the right move eh. That is not the right direction na kukunin ng PBA. Pero nagigets ko, siguro masama talaga yung loob. Ito yung isa pang masama doon sa rule. Ah. Hindi lang covered daw yung mga players na pupunta ng Japan o Korea o abroad. Pati yung mga players na lilipat ng liga. Ibig sabihin sa MPBL. So kung meron kang offer from your mother team, tapos pumirma ka doon sa MPBL, 3 years ban ka sa PBA. Bakit naman din ganun? Diba? Eh, ang tanong dyan, paano kung mas malaki yung offer sa MPBL? O tapos, kailangan mong piliin yung mother team sa PBA, kundi 3 years kang ban. That is very, ano naman, unfair at hindi maganda para sa mga players. Diba? Hindi mo na nga nagagamit eh. Kasi yung mga nakukuha ng MPBL, kadalasan yung mga bangko, mga bench players, di ba? Tapos haharangan mong ganun, makakakuha siya ng offer, minsan mas malaki pa sa sweldo sa PBA. Tapos ibaban nyo ng 3 years. Sa akin, ano eh, that is a bad rule talaga and maganda kung mag-react na din yung mga players eh kasi hindi talaga, ano, siguro takot din lahat. Kasi yan, kinokontrol ng isang malaking conglomerate itong liga. Para sa akin It doesn't solve the problem of the league eh. It doesn't solve yung main problem ng liga, which is yung fan support. Okay? Suporta ng mga fans para sa mga ibang teams na hindi Ginebra. Yun naman ang number one na problema ng PBA. Ang Ginebra, maraming fans. Yung San Miguel meron din, yung TNT meron din. Pero karamihan ng team, napakakonti ng mga fans. Eh, pumunta ka sa MPBL na game, puno. Puno yung mga pag sa Nueva Ecija, pag sa Pampanga, talagang full yung support yung mga tao. Kasi dala-dala nila yung pangalan ng probinsya nila eh. Sa akin, it's time for the PBA na eh, na to tackle that. Kasi ang problema kasi, ang pinakarason naman dito, ito sabihin na natin, di ba, yung sa San Miguel, and mostly San Miguel naman yung may problema talaga eh. San Miguel Corporation talaga dyan eh, sa PBA eh. Nagagalit sila kasi nagmamahal yung kanilang kailangan bayaran sa mga players para hindi pumunta sa ibang bansa. Diba? Kesa kunyari, kesa ganitong milyon, eh magiging doble o triple para lang matapatan yung pwedeng makuha ng player sa ibang bansa. Diba? Ang problema kasi, they would rather, kumbaga lahat yan ginagawa kasi nila para mag-champion. Ang problema, sa kagustuhan nilang mag-champion, nagso-suffer yung buong liga. Kaya nga merong mga farm teams, kaya nga merong mga yung mga issue na yon. Doon naman nanggagaling yun eh, sa kagustuhang mag-champion. Diba? Di baling humina <laughs> yung liga, di baling walang nanonood, di baling ang konti ng walang interes yung mga tao, mawala ng interes yung mga fans. Basta champion kami. Diba? Yun ang nakakalungkot. Dapat mas i-prioritize nila yung health ng liga. Kasi, di ba, champion ka nga. Ano naman tingin sa'yo ng mga tao? Di ba? Ano naman tingin sa'yo? Sa akin, tuloy-tuloy lang yung pressure eh. Kasi eventually, yung mga farm teams, ano. Sa MVP group, may mga issue din naman. Pero most ng issues talaga, alam naman natin, sa SMC. Nandun naman talaga yung mga issues dyan sa PBA. And like I said, I love the PBA. I love Ginebra. Gusto ko umayos yung PBA. Gusto ko competitive. Gusto ko hindi madaya. Kung ang labanan lang is pera-pera lang, sa akin, mas tanggap ko pa yun eh. Kasi UAAP, ganun din, pera-pera, di ba? Pero, kumbaga, kung makakuha yung ibang team ng pera, maghahanap lang sila ng pera, okay na, papantay na. Kaso, may mga farm teams pa, may mga ano pa, eh, anong, di ba? Eh, sobrang unfair na yon, hindi na tama. So sa akin, itong i-penalize yung mga players na aalis, hindi eh. It's not healthy for the league. Sasama lang yung loob ng fans kasi parang kumbaga pinepreso mo yung isang <laughs> player, di ba? Dapat allow them to leave. Ito sa totoo lang ha, ito kahit naman, for example, di ba? Kahit mag-Japan o mag-Korea, sila Scottie Thompson, si Japeth Aguilar, si Lahat ng starting five ng Ginebra, mag Japan, Korea, tingin mo mawawala yung pagka-fans ko ng Ginebra? Hindi naman eh. Kahit sino player ng Ginebra, pag fan ka ng Ginebra, fan ka ng Ginebra. Hindi naman sa player yan. 'Di ba? Nasa how you promote your team, how you develop your team, yung kultura ng team mo, 'di ba? Doon nakukuha mo yung fanbase, lalo na kung kunyari yung ire-represent mo yung isang lugar, doon mo nakukuha yung fan base. Hindi naman yan sa porket may magaling player doon. Although may nakukuha din na gano'n ng mga fans, pero hindi na katulad nung araw. Di ba? Na isang player, isang franchise player, dala-dala lahat ng fans. Hindi na gano'n yung nangyayari ngayon eh. So, sa akin, ito ay bugso ng damdamin. Mukhang galit na galit sila <laughs> na umalis sila <laughs> Jamie, umalis sila ano. Pero sa akin, ano eh, yan talaga, hindi maiwasan eh. Hindi maiwasan yung growth ng isang tao eh. Hindi din lalaki yung PBA kung if you continue with the old practices. Kung mapalakas yung PBA, di ba? Dadami yung income nung liga, o di mas malaki yung pwedeng ipasahod na sa mga players. So, para sa akin, maganda pag-aralan na din kahit yung mga naturalized na player. Baka pwede na din eh. Baka panahon na din para ipasok na din. So, in the end, that's the reality talaga. Hindi mo pwedeng pigilan yung isang tao na mas malaki yung kikitain. Eh para namang yung loyalty nila sa mga players kung itapon-tapon lang din nila yung mga players pag nagamit na nila, di ba? Pag wala nang silbi sa kanila yung player, itatapon na sa farm team. Ganun din naman eh. So sa akin, bad move talaga yung kanilang ginawang at 3-year na penalty doon sa mga players. And sana yung mga fans magsalita kasi nakikinig naman yung PBA in fairness sa kanila eh. 'Di ba? Suportahan natin yung mga players natin, 'di ba? Huwag natin silang pigilan. Allow them to grow, allow them to expand. And yung PBA dapat ayusin nila, lagyan nila ng mga home teams yung ibang mga team para magka-fans, para lumaki yung liga, mas dumami yung pera, mas mainteresado yung ibang mga investor na pumasok diyan, o mas malaki yung mapapasahod nila doon sa mga ano. Isipin mo nga si RSA sa laki ng ginagastos niya doon sa lahat ng mga teams niya. E di kung isa o dalawa lang ang team niya, e di mas mabubuhusan niya ng pera yung mga players. Oh, although ano yun kasi merong limit, 'di ba? May dapat nga <laughs> may limit yung mga ano, pero alam naman natin. Oh, pero yun ang punto eh. Kung hindi mo ginagastosan yung ibang mga teams, di mas meron kang panggagastos doon sa ano, sa mga player para hindi na umalis papuntang Japan. Eh ganun talaga eh. Ganun talaga eh. Basketball is becoming a global sport eh. So yeah, yun lang naman ang opinion ko doon. So sana po wag nang ituloy ng PBA yung 3-year ban para sa mga lumilipad sa Korea, Japan at kahit doon sa MPBL.